Huwag madamot sa kaalaman. Sa ating mga security personnel, sa mga officer lalo na, kung anong kaalaman meron tayo sa trabaho, dapat sinishare po natin yan o itinuturo ng maayos, ng buo, ng may pagpapahalaga doon sa mga taong alam nating nangangailangan at deserve nila. So minsan naman kahit hindi deserve eh, di ba? Minsan hindi natin kasi ma-pinpoint muna kung deserve ba ng tao na to pag tinulungan ko. Basta ang importante, lahat deserve natin. Tayo nga binigyan ng kaalaman ng Panginoon kasi deserve natin. Hindi siya namimili na hindi mo deserve yan. In some point, may mga binibigay siya na hindi mo pa kailangan pero alam niyang kailangan mo sa susunod. Diba? So, tayo mga security personnel especially, kasi kapag may mga bago sa mga detachment natin na dumarating, parang napakahirap nating ituro sa kanila yung mga dapat nilang gawin. Kasi syempre ang iniisip ng iba dyan, baka masapawan sila, baka mailipat ito dito. Diba? Yun yung mga reason eh kung bakit nalilimitahan yung ating gagawin supposed to be na dapat. Kasi may mga negative na pumapasok sa isip natin na hindi natin nakakalculate. Diba? So, kasi ba't ka magti-take ng risk doon sa mga bagay na negative? Kung mapalitan ka dyan, may reason siguro. Hindi naman habang buhay kasi dyan ka eh. Lalo sa mga officer. Yan. Marami din ako naging officer before na ayaw magturo. Talagang yung kanila-kanila lang. So ako, habang ako naging plane guard that time, iniisip ko kung ganito ang sistema na masyadong ayaw natin ibigay yung sapat na kaalaman, meron kaya mga susunod pa na officer na magiging mahusay na tulad nila kung talagang sila ay mahusay. Kung mahusay man, very good. So, hindi napapamana. Hindi lang naman dapat ang mga material na bagay ang dapat maipamana eh. Especially ang kaalaman. Yan ang tunay na kayamanan. So, ba't tayo magdadamot? Di ba? So, tayo mga officer especially, dapat binibigyan natin ng mga kaalaman yung ating mga security personnel. Kasi magre-reflect lahat sa atin yan. Di ba? Sasabihin, ano ba kasing officer niyan, hindi man lang naturuan, napakasimple, hindi alam. Totoo naman po yun kasi command responsibility yan. Kaya minsan, marami din ako na-handle na talagang sobrang mga pasaway, na pag tinuro mo, ang daming reklamo. Pero sabi nga, ba't ako magbabase doon sa mga act nila? Diba? So, kaya ko naman i-control yun eh, yung ano yung magiging reaction ko doon sa gagawin nila. Pero yung gagawin nila, hindi ko kayang kontrolin yun. So, doon tayo sa mga bagay o mag-focus sa kaya nating kontrolin. Diba? Paano yung reaction na gagawin mo doon sa nangyayari? Yun ang dapat na mahalaga. Ngayon, kasi ang katwiran ng iba, sir, kaya hindi kami tinuturuan, baka daw mapalitan. Nung una nga, meron na, nandun ako sa ganito, dati, nung ako na marunong, ako na yung napalit, siya nawala na siya. So, gano'n, parang nagagalit sa kanya. Dapat po hindi. Kasi, tandaan po natin, hindi naman talaga tayo pantay-pantay ng mga dapat gawin sa buhay. Kumbaga, may kanya-kanya tayong function. Ngayon, kung talagang napakahusay mo dyan, ayusin natin. Ibig sabihin, hindi naman tayo perfect, pero wag naman talaga naging complacent ka na. Yung kasi ang number one, eh, yung over-familiarization ka na.
Yung parang hindi ka na nag-aakma doon sa dapat na gagawin mo. Sa dapat hindi gano'n. Dapat based on the standard. Di ba kaya sabi ko, you have to value yourself para irreplace, irreplaceable ka. So, kung talaga naman nakikita na talagang consistent ka dyan, maayos, ang ganda ng ano mo, hindi ka naman lagi, nagkakamali naman talaga, pero wala naman perfect, di ba? Ngayon, so makikita yan. So, i-assess, okay, sige, stay put ka dyan. Pero kung talagang nawawala na sa linya yung ginagawa mo, syempre, ang dami mga big boss dyan na nagmo-monitor, katulad ng sabi ng mga guard, fifteen years na daw doon, ng mga officer natatanggal pa kasi may mga nagawa na talagang hindi sustainable. Di ba? You have to prioritize those important matters na pwede namang dapat iyon lagi ang gagawin mo. Kasi may mga ganun eh. Hindi mo pwedeng uh, baguhin yon. Dapat protocol na yun doon na laging ginagawa which is sustainable sa company, gawin po natin. Especially sa mga officer. Di ba? Kaya ituruan natin yung ating mga guard. Huwag tayong madamot. Kung bagong dating yan, dapat hindi yung iba kasi pag bagong dating, pinag-iinitan. Kung ano yung gagawin, sisigawan, ganyan. Dapat, ano yun natin? <coughs> Excuse me, i ano natin sila, ma-adapt nila yung area muna bago natin bigyan ng mga sanction. Kasi minsan, it gives, ano siguro, one month? Yan, para siguro hindi pa na, ano. Kung alam na sobra talagang ha, lawak ng mga transaction dyan, huwag na isang buwan. Siyempre, ngarag pa yan eh. May mga hindi pa naiintindihan yan. So, minsan kasi titingnan natin yung capability din ng tao. Minsan kasi may slow learner, may fast learner, may mga ganyan eh. So, dapat you have to calculate those parameters sa mga tao na darating sa atin. Huwag naman agad isipin natin bakit si ganyan. Do not compare. Kasi magkakaiba nga sila ng mga kung paano nila dalhin yung isang sitwasyon. So dapat kung ano yung likas sa kanya, doon ka mag-base at kung kaya namang baguhin, turuan natin ng maayos. Walang pasigaw. Pwede naman tayong magturo na hindi pasigaw, di ba? Minsan kasi napapasigaw ang officer, may reason na rin, sobrang katigasan na ng ulo. Pero pag mga bago, alam nyo naman, pwede tayong magturo ng malumanay, maayos yan. Kasi doon tayo makikilala nila na karapat dapat ka maging officer nila, hindi kanyan iiwanan. Kaya nga ako minsan, na, ano na, nagtataka na ako eh. Ang dami na sabi, maigpit, ang daming ganito. Pero balik naman ang balik sa detachment namin. Di ba yung parang, alam mo na, ibig sabihin kasi ako nakakalculate ko din kung talagang sobrang higpit ko ba, sobra ba ako sa kanila na talaga namang hindi na maka- maayos yung ginagawa ko sa kanila. So, I have to assess din naman. Pero nakikita ko naman, pag ano, umalis, maya-maya, babalik na naman. Kasi sabi ko nga, kung ako sa ganyan, ako dinidiretso ko talaga. Sabi ko, huwag kang sasama ng loob. Para din sa iyan na mag-grow ka. Kung ako sa tulad mo na, pangit yung mga binibigyan ko rin na term na hindi naman nakakaya, na sinusuka ka na ng company, especially ng mga officer mo, mahihiya na akong bumalik eh. Pero ganun pa man, nandiyan ka, kailangan mo ng trabaho. Diba? So, may paramdam mo sa kanila, not to the point saktan. Minsan kasi kailangan natin masaktan bago tayo tumino eh. Diba? Nangyayari yan eh. Diba? At pag nasaktan ka at tinuwid ka, sigurado pag tinanggap mo ng buo yan, mag-grow ka eh.
Parang pilay yan, di ba? O, napilayan ka. Ang sakit pag tinutuwid yan ng manghihilot o ng mga, mga doktor, di ba? Pero pag naayos yan, magiging maganda yung pakiramdam mo, makakapagtrabaho ka rin ng tama. Ganon din naman. So, kinakailangan po i-assist lang po natin. Huwag nating hayaan na hindi matuto yung mga guard natin, lalong-lalo na financially. Lagi kong sinasabi po yan. Ang financial na pagtuturo, hindi na talaga parte na siya. Pero kung titingnan ninyo, yun naman yung ugat kung bakit nagkakaproblema yung mga security guard. Hindi nakakapasok, walang pamasahe, baon sa utang, ganyan, di ba? So, dapat, sabi ko nga, ang sarili muna nila ang i-groom natin. Ano ba yung background nito? Hindi naman natin pinakikialaman yung buhay pamilya. Sabi ko nga, malaki kasing konsepto ang family sa epekto kung ano ang tao dun sa kanyang trabaho, especially sa mga security. Di ba kasi may mga guard ako, sir, di ako makakapasok kasi binasa ng asawa ko yung uniform ko, ganyan, nag-away kami. Kita mo, di ba? Pamilya yun eh. So dapat medyo tinatouch din niya na hindi na may ibig sabihin pinakikialaman. Bakit hindi niyo muna ayusin ang problema? Ganun po, di ba? So, kailangan po yun. Dapat lawakan. Hindi lang tayo dun sa galingan nyo sa ganito, mag-record. Tama po yun kasi marunong na yan eh. Ang daling ituro yan eh. Pero yung personality niya, yung character niya, dapat yun ang mabuild. Kasi ito yung magiging sustain para matupad kung ano yung dapat natin ibigay na kaalaman, karunungan sa kanila. So dapat tayo po mga security guard na matatagal na dyan at may kaalaman, share your knowledge, share your talent, and share your wisdom. Ganon din po sa mga officer. Dapat higit tayo ang nagdi-design sa mga tao natin na magdadagan ng kaalaman. Huwag tayong matakot na malampasan nila, dapat lang kung kinakailangan para makabuo na naman tayo ng maraming security officer na mag-handle at papalit sa susunod na mga officer. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.